Hi guys! Welcome back to my channel. Ito na nga, natulala. At parang nakonsensya itong Ate Jas nyo sa mga pinagsasabi kay Fyang. Wala na pala sa script. Ang kanya mga pin- pinagsasabi personala na talaga, kahit si Fyang daw ay nagulat kasi nga flip-flop battle ang kay Fyang ay sinunod ang script. Pero syempre pag idamay ng pamilya at ang ex at mga pinagdaanan ni Fyang, syempre mapapasagot na din si Fyang na wala sa script, di ba? At halata talaga nasaktan talaga itong si Fyang. Si Jas naman ay natulala sa pool. Siguro na konsensya or naiisip ni Jas na baka ipalabas sa prime time ang mga pinagsasabi niya kay Fyang na hindi naman dapat sabihin ng isang edukadang babae, cum laude pa naman, naging personal na siya siguro dala sa selos. Ayan, abangan natin, parang kinaro ni Fyang na wala siyang pagtingin kay G M kahit one percent. So ayan Ate Jas, paano ba yan ang mga pinagsasabi mo, below the belt na yan? So yan naman po guys ang ating update sa ngayon. Hanggang sa muli, bye-bye!